Bahay po ninyo, may mga pumupunta, mga kapatiran ng simbahang iglesia. Hindi mga anghel, walang pakpak at trumpeta. Ang tanging hangad lamang, kayo'y maimbita. Ordinaryong mga tao, inyong kakilala. Baka mahirap o dukha, baka gusgusin pa. O baka nakakotse o isang attorney, iimbitahan kayo sa kanilang Bible study. Di natin nalalaman ating kapalaran. Ang poon sa langit ang nakaalam. Kung sa pakikinig ay may maunawaan, parang anghel sa langit ang sayo'y gumabay. Alam nyo ba doon sa kalangitan, sa isang naakit sa Diyos ay manambahan, libong mga anghel niya ang nag-aawitan. Yan daw ang dahilan nitong kapatiran. Kung sa pag-iimbita, kayo'y napipilit naman. Sila daw po sana ay inyong maunawaan, umaapaw sa puso sa kapwa'y pagmamahal.
Sa mga kababayan po namin na Filipino-Chinese, inaanyayahan po namin kayo na dumalo po sa amin pong mga pamamahayag uh, at magsuri na rin po kayo para po makilala niyo po kung ano po ang Iglesia ni Cristo.
Sa mga mag-aaral po, ini-invite ko po kayo.